Nakahanda na ang mga ayudang ibibigay ng DSWD sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Kabilang dyan ang mga water filter na makakatulong sa pagsasala ng tubig sa panahon. Yan ang frontline report ni Laila Pangilinan.
100 pirasong filtration kit ang ipamamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa mga taga-Bicol na nasa evacuation centers. Magagamit ang filtration kit para masala ang tubig at masigurong may malinis na maiinom ang mga residente.
Yung tubig po ay napaka-importante. Especially sa may flooding incident tayo na contaminated yung water natin.
Kaya raw nitong salain ang 1,200 na litro ng tubig o nasa 317 galon ng tubig sa loob ng isang araw. Ganito ang itsura ng filtration kit na ipinamamahagi ng DSWD sa mga evacuation center. Kasama ng balding ito, i-assemble natin yung filtration kit dito at ready to use na agad. Ngayon, subukin naman natin. Nilagyan na po namin ito ng tubig ulan at gumagana ba? Ayan. Napapansin ninyo, mabagal lang yung pagpatak sa filtration system para masiguro na salang-sala yung ating tubig ulan. Tikman naman natin kung pasado yung lasa. Ayos! Approve! Kapag malinis ang tubig, ligtas sa mga sakit gaya ng salmonella at cholera. Inihanda na rin ngayon ng DSWD ang mga ready-to-eat food box na ipamamahagi sa mga stranded na pasahero sa pantalan. Nakipagtulungan din sila sa iba pang ahensya ng gobyerno para masiguro na may nutrisyon ang mga ayudang ipapamahagi. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.